Kahulugan ng pakikipagbuno sa isang panaginip. Ang pakikipagbuno ay isang pisikal na aktibidad na kadalasan nauugnay sa pagkalalaki. Ang mga panaginip tungkol sa pakikipagbuno ay maaaring isang paraan para sa iyong walang malay na makipag-usap sa iyo. Maaari nilang ihayag ang iyong mga damdamin tungkol sa pagkalalaki, kapangyarihan at kompetisyon. Sa artikulong ito, malalaman mo ang ilan sa mga posibleng kahulugan ng mga panaginip sa pakikipagbuno at kung paano ito bigyang kahulugan. Ano ang kahulugan ng pakikipagbuno sa panaginip? Ang panaginip tungkol sa pakikipagbuno ay maaaring sumagisag sa pisikal o emosyonal na pakikibaka na kasalukuyan mong kinakaharap. Maaari ring itong sumasalamin sa isang labanan na iyong nilalabanan o isang salungatan na nararanasan mo sa ibang tao. Maaari ring itong sumasalamin sa isang hindi nalutas na salungatan mula sa iyong nakaraan. Ang pakikipagbuno ay maaari ring kumatawan sa pagiging mapagkumpetensya o pisikalidad sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipagbuno sa isang alligator. Ang panaginip tungkol sa pakikipagbuno sa isang alligator ay maaaring kumakatawan sa isang takot sa hindi alam o iyong kahinaan. Ang alligator ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na mapanganib o nakakatakot na iyong kinakaharap sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang alligator ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na sa tingin mo ay nalulula ka o nahihirapan kang kontrolin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipagbuno ng braso. Panaginip ng pakikipagbuno ng braso ay madalas na sumasagisag sa isang pakikibaka sa isang mahirap na sitwasyon sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip ay karaniwan nagpapahiwatig ng mga pakikibaka sa kapangyarihan kung saan sinusubukan mong patunayan ang iyong lakas at igiit ang iyong pangingibabaw sa ibang tao. Maaari rin itong magmungkahi na ikaw ay nakaramdam ng labis na emosyonal at nangangailangan ng tulong upang makahanap ng solusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa wrestling match. Ang panaginip tungkol sa isang wrestling match ay maaaring sumagisag sa isang salungatan sa iyong buhay, sa pagitan ng dalawang puwersang nakikipagkumpetensya. Ang tugma ay maaaring kumakatawan sa alinman sa isang pisikal o isang metaphorical na pakikibaka. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakaramdam ng pagod sa pressure ng isang mahirap na sitwasyon o sa tingin mo ay wala kang mga mapagkukunan upang magtagumpay sa iyong mga hadlang.
Ang resulta ng laban ay maaaring magbigay sa iyo ng insight sa kung paano mo dapat lapitan ang problema upang ito ay malutas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumo wrestling. Ang panaginip tungkol sa sumo wrestling ay maaaring magpahiwatig na pakiramdam mo ay wala kang kontrol sa iyong buhay. Ang malalaki at matitipunong wrestler sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa mga makapangyarihan at nangingibabaw na tao sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang wrestling match ay maaaring isang metapora para sa iyong mga pakikibaka sa buhay. Sinusubukan mong malampasan ang mga hadlang, ngunit maaaring hindi mo kayang ipanalo ng madali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa wrestling crocodiles. Ang panaginip ng wrestling crocodiles ay maaaring kumakatawan sa isang pakikibaka sa iyong buhay na sinusubukan mong pagtagumpayan. Madalas itong sumasagisag sa isang sitwasyon na sa tingin mo ay lampas sa iyong kontrol at nangangailangan ng isang mahusay na pagsisikap sa iyong bahagi upang pamahalaan. Ang buwaya ay maaari ding simbolo ng isang mahirap na tao sa iyong buhay na kailangan mong harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagbuno sa isang oso. Ang panaginip na makipagbuno sa isang oso ay maaaring magpakita ng iyong damdamin tungkol sa pagharap sa mga bagong hamon. Ang oso ay maaaring kumakatawan sa isang mahirap na sitwasyon o tao na sa tingin mo ay natatakot. Bilang kahalili, ang oso ay maaaring kumatawan sa ilang makapangyarihang puwersa sa iyong buhay na sa tingin mo ay hindi mo malalampasan. Sa alinmang kaso, ang panaginip ay maaaring isang senyales na kailangan mong harapin ang iyong mga takot sa ulo at lumabas na matagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipagbuno sa mga demonyo. Ang panaginip ng pakikipagbuno ng mga demonyo ay tanda ng panloob na salungatan at pakikibaka. Iminumungkahi nito na nahaharap ka sa isang mapaghamon sitwasyon sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring nagbababala sa iyo na tumalikod sa sitwasyon at suriin ito mula sa pananaw ng isang tagalabas. Ang panaginip ay maaari ding isang indikasyon ng iyong panloob na lakas at katatagan at ang kakayahan malampasan ang anumang mga hadlang na darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipagbuno sa isang rattlesnake.
Ang panaginip tungkol sa pakikipagbuno sa isang rattlesnake ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong kontrolin ang isang sitwasyon na nagiging napakabigat. Ang ahas ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagbabanta sa iyong seguridad o sa iyong personal na kaligtasan. Bilang kahalili, ang ahas ay maaaring isang metapora para sa iyong sariling mga mapanirang tendensya. Kung ang ahas ay dumulas, maaari itong magpahiwatig na nawawalan ka ng kontrol sa sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagbuno sa isang kaibigan. Kapag napanaginipan mong makipagbuno sa isang kaibigan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay struggling upang igiit ang iyong pangingibabaw sa kanila. Ito ay maaaring isang indikasyon na nararamdaman mong mapagkumpetensya o nagtatanggol sa paligid nila. Bilang kahalili, maaari lamang itong panaginip tungkol sa pisikal na aktibidad kung saan hindi mo dapat ito masyadong seryosohin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipagbuno ng lalaki. Kapag napanaginipan mo ang pakikipagbuno ng mga lalaki, ito ay nagpapahiwatig na ipinaglalaban mo ang isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring sumagisag sa isang labanan na iyong ginagawa sa iyong personal na buhay o marahil isang pisikal na alitan na kasalukuyan mong nararanasan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa ilang salungatan na iyong nararanasan sa iyong propesyonal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakikipagbuno sa isang leyon. Ang panaginip na nakikipagbuno sa isang leyon ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng takot o kawalan ng kapangyarihan. Ang leyon ay maaaring kumakatawan sa isang makapangyarihang figura o kalaban na iyong kinakaharap sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa isang mahirap na gawain o hamon na iyong ginagawa. Kung ang pakiramdam mo ay malakas at may kontrol sa iyong paggising sa buhay, ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa pagpapalakas ng kumpiyansa na kailangan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapaglarong nakipagbuno sa isang babae. Ang panaginip ng mapaglarong pakikipagbuno sa isang batang babae ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa pisikal na intimacy at emosyonal na koneksyon sa isang tao. Maaari ring itong sumagisag ng matagumpay na komunikasyon at pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang tao. Ang panaginip ay maaari din maging tanda ng iyong pagiging mapaglaro at malandi. Maaaring magmungkahi ito ng pangangailangan ipahayag ang iyong pagmamahal at pagmamahal sa isang tao sa iyong buhay sa mas pisikal na paraan. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong pagnanais na tanggapin at pahalagahan ng iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagbuno sa isang leon sa bundok. Kapag nanaginip ka makipagbuno sa isang leon sa bundok, sumisimbolo ito ng isang mahirap na hamon. Ang panaginip na ito ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang indikasyon na ikaw ay nahaharap sa isang balakid o mahirap na sitwasyon sa iyong paggising sa buhay. Ang leon sa bundok ay kumakatawan sa lakas at tapang na kailangan upang harapin ang hamon ng direkta. Maaari rin ito maging senyales na kailangan mong kumuha ng kalkuladong panganib upang makamit ang tagumpay. Ang pakikipagbuno sa leon ng bundok ay nagmumungkahi na magtatagumpay ka sa huli kung mananatili kang matapang at determinado. Konklusyon, ang mga panaginip sa pakikipagbuno ay maaaring sumagisag sa pisikal o emosyonal na pakikibaka na kasalukuyan mong kinakaharap o salungatan mula sa iyong nakaraan. Ang interpretasyon ay batay sa konteksto ng panaginip at ang mga kahulugan na karaniwan na uugnay sa pakikipagbuno sa pangkalahatang populasyon.